Nandito po tayo sa Municipal Agriculture Office at ating makakapanayam si Precious Ann Trinidad, isa pong agriculture technician. Magandang hapon na, ma'am.
Magandang hapon po.
Nais lamang po nating ipabatid sa ating tagapakinig ito pong programa ngayong cropping hinggil sa ayudang binhi at pataba. Tayo po ba'y nakapagsimula na po bang mamigay ng ayudang binhi at pataba?
Actually po, yung mga kasamahan po namin, mga agricultural technician, simula po last week, nag-start na po mag pa-pre-master list ng mga binhi. Para pag ready, once na may dumating pong binhi natin at ready nang i-dispose, agad-agad po makapag-dispose po kami. Ngayon po, may mga dumating pong iilan na mga varieties natin na hybrid. Yun po, agad-agad i-dispose po natin bukas. At meron na rin po tayong dumating na inbred. Hindi pa naman po kompleto yun, pero once po kasi na may dumating, hindi po namin pinagtatagal, dinidispose po namin agad.
So kung sakasakali bukas ay makapagsisimula na po tayo mamahagi ng binhi.
Yes po, may mga barangay po na makakakuha na po ng binhi bukas.
Opo. Pwede malaman, ma'am, ilan po ang beneficiary natin sa ayudang binhi?
Actually po dun sa binhi po natin, ikwan na lang po natin kung ilan po yung hybrid at saka kung ilang yung inbred na darating po dito sa atin. Ano, kasi kasalukuyan pa lang po dinideliver. Yung hybrid po natin, ang na-allocate po ng ating pamahalaang national ay 6,300 na hybrid. Sa inbred naman po, ang nai-allocate naman po sa atin dito sa Guimba ay 12,255. Okay po.
Kada ektarya po ba ang distribution nito? O
Per hectare po, one bag ng hybrid. Pag sa inbred naman po na tinatawag, sa isang ektarya po, 2 bags po. Tig to 20 kilos po yun ha per bag sa inbred.
Ayun. Inbred. At hybrid, ganun din po ba? 50 kilos.
15 kilos po sa hybrid.
Opo.
Okay po.
So, wala tayong particular na bilang pa kung ilang magsasaka, no?
Yun po, kami po naman, nagpatawag po kami sa barangay, nagpa first come, first serve kami.
Opo.
Para kung sino yung mauuna sa pila, sila po yung unang makakapili kung anong hybrid, kung hybrid ba or inbred po yung mapipili po nila.
Opo.
Nabanggit na rin po namin para yung hybrid po kasi yun po yung may katambal po na pataba. Opo, kaya po din kami nagpa first come first serve. Lahat po kami bumaba po sa barangay, pina-announce naman po namin first come first serve po tayo kung sino yung mauuna sa pila. Siya po yung makakapili kung hybrid po or inbred po yung matatanggap po natin. Kasi yun po yung Ano to, alam niyo naman po, sa galing po ng national yung ating programa. Sa ngayon po, yung hybrid pa lang po yung nabigyan nila ng siguradong pataba na kapartner.
In kinds po ito, no?
In kind po. Hindi na po katulad po tayo, sir, nung ano to, na nakaraan, di po ba may mga fertilizer voucher tayo, may mga merchant tayo, mga pinupuntahan.
Opo.
Okay po. Ngayon po, in kind po na ibibigay po ng ating pamahalaang national, triple 14 po.
Triple 14.
Opo. Sa isang ektarya po, 2 bags.
May paliwanag po ba sila bakit wala nang ibibigay na pataba sa inbred?
Ang kwan naman po namin, alam niyo naman po tayo, nagre-rely lang din po tayo kung ano ibibigay po natin ng pamahalaang national. Pero basta ang sabi lang po nila, sa ngayon po, yun pa lang po yung mabibigyan po nila ng katambal na pataba. Hindi po natin alam kung mabibigyan po din yung inbred. Mahirap din naman po kasing ipangako. Pero ang sigurado po, hybrid.
Hybrid so far ang talagang may alokasyon.
Opo. Opo. Bukas po, may hindi lang po hybrid hindi distribute namin bukas, pati po inbred. Yun nga lang po, sa inbred po natin, hindi po lahat pa ng alokasyon yung sinabi ko po kanina, 12,255. Kasi ang na-deliver pa lang po ay nasa 3,655 po.
Saan po manggagaling yung ipamimigay po nating seeds?
Yung sa hybrid po natin, sa region po manggagaling yun. Then yung inbred po natin, sa PhilRice po siya manggagaling.
At ang pataba naman po na triple 14.
From region din po, sa pamahalaang national din po natin.
Ayun. Sa ngayon, ang pataba wala pang paabot kung kailan darating.
Sa pataba naman po, baka hindi na rin po magtagal. Kasi kasama na rin po sa pina-master list ng kasamahan naming mga technician, pati na rin po yun sa pataba.
Hindi ba huli yung ating pamamahagi ng binhi?
Actually po, hindi naman po tayo huli po sa pamamahagi ng binhi. Kasi sa totoo lang po, yung ngayon po, ito pa lang pa naman po yung start ng ating wet season. Okay po. Yung nakaraan po kasi, yung sinasabi nyo baka may mga nakatanim ng iilan, yun po yung tinatawag na second dry.
Ako po, noong mga buwan po ng Abril, eh, may nagtanim na po.
Opo.
Dahil sa maagang daloy ng patubig.
Opo, yun. Okay po. Yun po yung programa po ng NIA, yun po yung tinatawag na second dry. Pero yung regular program po natin dito po sa Department of Agriculture, ngayon pa lang naman po talaga ang simula ng ating wet season.
Maraming salamat, ma'am.
Okay po. Basta ang kwan na lang po namin, halimbawa mang hindi pa kayo nasabihan sa barangay or hindi kayo nakapunta dun sa pagpapa-pre-master list ng mga technician, welcome po kayo kahit anong araw po dito sa opisina para magpa-pre-master list po sa binhi.
Salamat po.
Okay po.